Videographer! Asa na ba yung ano, truck ng pandesal?
Ano?
Kasi mamimigay tayo ng pandesal ngayon.
Ay, ano ka ba? Andyan na kaya yung naniningil?
Diyos ko.
Oh, kinausap na nga. Uy! Andyan na yung naniningil. Asan na yung perang pambayad? Asan na yung perang pambayad? Huwag mo akong pinagloloko.
Walang signal. Loading.
Anong walang signal? Anong loading? Anong loading? Tantanan mo ko. Huwag kang ano, huwag kang gaya nung ano. Uy! Yung asan na yung pera? Asan na yung pera? Huwag mong itago yung pera.
Loading! Loading. Walang signal.
Tingin.
Sige, tuloy tayo. Tuloy.
Ko na yan, diba? Na ang ginawa lang kasi ng Pangulo noong tinamaan siya ng sarili niyang,
Ang hina. Lobat to, mga kaklear. Mukhang lobat. Ulitin nga natin. Lobat si VP Sara dito. Teka lang ulit ah.
hindi ko na siya iniisip, ma'am. Sinabi ko na yan, diba? Na
Tagal mag-isip ni VP Sara.
ang ginawa lang kasi ng Pangulo noong
Ano? <laughs> Ano?
tinamaan siya ng sarili niyang
Ano? Ano?
speech.
<laughs> Mga clear, hindi ko kasi alam. Siguro nag-iisip pa siya ng sagot. Patawarin niyo na. Kayo naman, masyado naman kayong ano eh. Hayaan mo, nag-iisip kasi ang Vice Presidente kung ano yung sasagot niya. Eh, di ba? Kasi mukhang hindi naman siya ready doon sa mga katanungan ganyan at hindi niya siguro alam yung nangyayari talaga. Kaya mahihirapan siya mag-isip. Loading. O, di ba? Di ba call 45? O, di ba? Sabaw. Hindi alam ni Tambalukring ang totoong balita na siya ang may tama. Yun na, mga kaklear. Di ba?
Ayan nga mga batang helmet, no? Diyos ko, ang daming ganap naman regarding sa korupsyon, o, diba?
Ah.
Siyempre, magpapalita din tayo about corruption kasi maniningil tayo kung sino yung mga kailangan managot dyan. Pero
Sisingilin mo yung pandesal? Libre yun.
ha? Libre ba yon?
Pinamigay.
Pero nakakaloka lang talaga.
Oo.
Ayun nga mga batang helmet. Nagkaroon ng, ano ba yan, pa-press con si Madam Sara Duterte.
Gumawa kami ng investigation sa loob ng Department of Education. Isa sa mga pinaggamitan ng confidential funds ay yung corruption sa loob ng Department of Education. Hindi lang sa laptop pa, madaming reports of corruption inside the Department of Education. Hindi lang sa central office, kasama na yung sa mga regional offices namin. So kapag merong reports, pinapaimbestigahan yon. So isa sa mga inimbestigahan is yung laptop.
Ang unang ginawa doon is nag-request ng fraud audit sa Commission on Audit. Tapos kami sa loob ng Department of Education, gumawa din kami ng sarili naming investigation para kung ano man yung maaksyonan namin sa loob ng DepEd, maaksyonan na kaagad namin. Unfortunately, yung procurement ng laptop, hindi siya nangyari sa loob ng Department of Education. Nangyari siya sa DBM. So, ang pinaka papel na nasa loob ng Department of Education ay yung agreement between DepEd and DBM. So, hindi pumasok lahat ng procurement documents sa DepEd. So, ang pinaka na magawa lang namin doon sa loob ng Department of Education is mag-blacklist. And at that time, hindi pa namin ma-blacklist kasi hindi nga sa amin nangyari yung procurement. So natali yung kamay namin doon. Kaya inasahan namin na doon sa fraud audit ng Commission on Audit, may lalabas doon na mga personnel involved. At doon sa Blue Ribbon Committee na investigation, kung maalala nyo, may nangyaring Blue Ribbon Committee investigation sa Senate, sa laptop, ginamit namin yon sa loob ng Department of Education para isa-isahin kung sino yung mga personnel involved na under sa mga tao involved doon sa Senate Blue Ribbon investigation.
Ah, syempre, mahilig siya sa press con.
Oh, 'di ba dun sa oo. Eh, may mga sinabi siya doon na parang nagulantang ang lahat.
Ha?
Kasi regarding tapos binibilang niya, hindi, iba pa.
Bakit? Nalalagas ang buhok niya?
Bukod pa doon, yung regarding sa corruption daw, hinggil naman daw doon sa DepEd, yung mga palaptop.
Aba, eh di ba nga nabulok nga yung laptop doon?
Yun nga, pero
Tapos may mga mumu pala doon.
teka lang, eh kailan ba kasi naganap yung pag-purchase niyan? Eh hindi nga daw sa parang ang DepEd na nag-purchase, DBM yata ang nag-purchase.
O, anong taon?
O, yun nga, eh may mga nasabi at mga naungkat. Kaya nga sabi, Pandora's Box.
Oh. Oh, Pandora, the necklace?
Hindi. Yung ano, di ba?
Ay, hindi. Ano yun?
Di ba?
Oh.
Pandora's Box nga, Videographer.
Ah, Pandora's Confidential Fund.
Oo.
Aba,
Nagtaka lang ako, ginamit nga daw yung confi funds, hindi nga daw sa pag-iimbestiga daw nila. Eh bakit naman sila mag-iimbestiga? Bakit ang DepEd?
Aba, ang dami niyang kwento.
O dami. Kasi
Ang ganda-ganda ng mga kwento niya.
pasyon na si Mary Grace Piattos. Dito tayo kay Pandora's naman.
Ah, so si Pandora na siya.
Pandora. Oo. Pero ito pa, nakakatawa talaga. Mega love shoutout muna kay USEC Atty.Claire Castro. Kakaloka, no? Loading din pala si Madam Sara Duterte. Isa sa buhay niya, no? Loading talaga siya. Siguro ba talaga, loading naman pala talaga palagi.
Parang naman siya loading.
Nakakaloka.
Parang nahihirapan yata siya mag-connect the dots.
Mahirap talaga mag-connect the dots kung nakakalimot ka na sa script nyo kasi baka magkamali ka sa pag-connect the dots at lumabas na si Pandora's Box.
Oo.
Kaya nga mga batang helmet, comment nyo na kung ano masasabi nyo dyan.
Ah.
At kung gusto mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at click the notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga in-upload namin na video ko par. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe as always. Sabi ko sa buhay nyo, helmet din ang book, keep getting better every day. God bless everyone. Bye!
Hoy, ano ka?
Loading.
Natuod?